Nasa 40s ka na ba ngayon o malapit ng mag-40 at hindi ka komportable sa tuwing iniisip mo ang iyong financial situation dahil despite na maaga kang nagkaroon ng trabaho, hanggang ngayon ay wala ka pa ring naiipon? Siguro ay madalas na laman ng iyong isipan ang mga ideya ng pag-aalala. Katulad ng what if aabot ako sa edad na 65 pero wala akong retirement fund? Saan kaya ako kukuha ng pera na hindi umaasa sa aking mga anak at ibang miyembro ng pamilya? What if merong nagkasakit sa pamilya namin, paano ko kaya makakaya ang medical bills? What if matanggal ako sa trabaho, saan kaya ako makakahanap ng pera para sa mga pang-araw-araw na pangangailangan? At dahil sa mga ideyang ito, halos araw-araw na binabawasan ang quality ng iyong buhay. Siguro ay naranasan mo na ring ikumpara ang iyong sarili sa mga taong nakikita mo sa social media na maraming pera, nakatira sa malaking bahay, nagmamay-ari ng mga mamahaling gamit at na-achieve nila yun lahat habang nasa late 20s at 30s pa lang sila. At habang pinapanood mo sila, nagiging conscious ka sa iyong sarili at hindi mo maiwasan na ikumpara ang iyong sitwasyon sa sitwasyon ng ibang tao. Sa tuwing iniisip mo kung gaano kaganda ang buhay ng iba at kung gaano kakahirap ngayon sa iyong finances, napanghihinaan ka na ng loob at nagdududa ka na rin sa iyong sarili kung kaya mo pa bang makamit ang iyong mga financial goals o meron pa ba kayang magandang mangyayari sa iyong buhay. Gusto kong malaman mo na hindi pa huli ang lahat. Sa katunayan, ang 40s ay ang prime decade ng iyong buhay. Marami kang advantages sa edad na ito, katulad ng marami ka ng karanasan at fully matured ka na rin. Kaya kung nasa 40s ka na ngayon at pakiramdam mo na hindi mo na kayang mag-ipon, marami ka pang oras para abutin ang iyong financial goals at baguhin ang iyong buhay sa hinaharap. Yes, tama ang iyong narinig. Kaya mo pang mag-ipon at mag-invest. Kaya naman sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang 5 steps na pwede mong gamiting guide para makapag-ipon ka na ng pera. Siguraduhin mapanood mo ang buong video at abangan mo rin ang ikalimang step dahil naniniwala ako na ito ang pinakamahalagang bagay na meron ka para consistent at mabilis kang makapag-ipon ng pera. So kung handa ka na, simulan na nating talakayin ang unang step. Step 1. Patawarin mo ang iyong sarili. Isa sa mga common response natin sa tuwing meron tayong hindi nagugustuhan sa ating sitwasyon ay sinisisi agad natin ang ating sarili. Iniisip agad natin na kung hindi lang sana ako maggastos noon o kung maaga lang sana akong nag-ipon, masaya at maraming pera na sana ako ngayon. Pero ang kahapon ay lumipas na. Kung sa tingin mo ay nakagawa ka ng mga hindi magandang desisyon sa iyong finances noon, kailangan mong patawarin ang iyong sarili ngayon at mag-move on.
Sa katunayan, marami ang hindi umaasenso at nakakapag-ipon dahil na-stuck ang kanilang isipan sa kahapon. Madalas nilang sinisisi ang kanilang sarili at ang ibang tao sa kanilang sitwasyon, pero wala silang ginawa o hindi sila nag-take ng bagong aksyon para matama ang kanilang pagkakamali. Kaya sa halip na palagi mong sinisisi ang iyong sarili kung bakit wala kang ipon hanggang ngayon, kailangan mo nang tigilan ang ganitong habit at simulan mo nang patawarin ang iyong sarili. Simula ngayon ay mag-set ka ng bagong goal at pagplanuhan mo rin kung paano gawing magaan ang iyong pamumuhay sa hinaharap. Kung paano mag-set ng savings goal kung nasa 40s ka na, magpatuloy ka sa panunood. Step 2. Gumawa ka ng savings goal. Kapag nasa 40s ka na at wala ka pa rin naiipon, kailangan mo nang mag-reflect sa iyong sarili, baguhin ang iyong priority at mag-set ng bagong goal. Gawin mong goal na maipon ang halaga na katumbas ng 3 times sa iyong annual income. Medyo malaki na ang halagang ito at paniguradong hindi magiging madali ang iyong pag-iipon. Pero ito ang ideal amount na kailangan mong maipon bago ka tumungtong ng 50. Kaya mahalagang maging aggressive ka sa pag-iipon sa mga taong ito. Ang dahilan kung bakit kailangan mong mag-ipon ng katumbas ng 3 times sa iyong annual income habang nasa 40s ka pa lang, ito ay para meron kang sapat na ipon bago ka mag-50 at para mapaghandaan mo rin ng maaga ang iyong pagriretiro. Kung paano iset ang iyong savings goal habang nasa 40s ka na, ay una, kailangan mong kwentahin ang iyong annual income. Halimbawa, kung kumikita ka ng average 25,000 pesos every month, multiplied by 12, 300,000 pesos yan sa isang taon. Pagkatapos mong kwentahin ang iyong annual income, i-multiply mo naman ito sa 3 at ang sagot ay ang iyong savings goal o halaga na kailangan mong maipon bago ka tumungtong ng 50. Kung kaka-40 mo pala ngayon, mas mabuti dahil meron ka pang 10 taon para mag-ipon. At para hindi ka ma-overwhelm sa iyong goal, kailangan mo itong i-divide sa manageable na halaga. Mas mabuti kung i-convert mo ito sa monthly goal. So 12 months multiplied by 10, meron ka pang 120 months para ipunin ang 900,000 pesos. At kung i-divide mo naman ang 120 sa 900,000 pesos, mag-iipon ka lang ng 7,500 pesos every month o 30% ng iyong monthly income. At ganyan lang kadali kwentahin ang iyong savings goal. Pero ang goal ay isang ideya lamang at hindi ito darating sa iyo kung wala kang gagawin. Ang challenging na parte sa pagkamit ng isang goal ay kung paano mag-stick sa plano, kung paano maging consistent na maipon ang 30% ng iyong monthly income, at kung paano maging disiplinado sa paghawak ng pera. Kaya mahalagang marunong kang mag-isip long term para maiwasan mo ang paggawa ng mga desisyon na makakasira sa iyong kinabukasan.
Step 3. Bayaran mo lahat ng iyong mga utang. Kung wala kang utang na binabayaran ngayon, pwede ka nang mag-proceed sa susunod na step. Pero kung meron ka pang utang, huwag ka munang mag-skip at pakinggan mo muna ito. Marami ang hindi umaasenso at nakakapag-ipon dahil sa pagkakaroon ng malaking utang. Kapag meron kang utang ngayon, mas mabuting bayaran mo muna yan lahat bago ka mag-umpisang mag-ipon. Huwag mo munang alalahanin na wala ka pang maiipon sa ngayon dahil mas magandang desisyon na babayaran mo muna lahat ng iyong mga utang para mas makapag-focus ka sa pag-iipon. Ang pagkakaroon ng malaking utang ay ang dahilan kung bakit ka stress, madalas na nag-aalala at hirap makatulog. Totoo na ang utang ay merong negatibong epekto sa ating mental health at isa lang ang pwedeng mangyari kapag hindi ka nakakapag-isip ng maayos. Hindi ka rin makakagawa ng mabuting financial decisions. Kaya mas mabuting putulin mo na ang ganitong cycle ngayon para magkaroon ka ulit ng peace of mind sa hinaharap. Pwedeng una mong bayaran ang utang na merong malaking interest. Pwede mo ring unahin na bayaran ang pinakamalaki mong utang. Nasa iyo na yan kung saan ka komportable. Basta ang mahalaga ay mabayaran mo lahat ng iyong mga utang. Step 4. Una mong bayaran ang iyong sarili. Alam nating lahat na common sense ang ganitong advice sa pag-iipon, lalong-lalo na kapag nasa 40s ka na. Paulit-ulit natin itong maririnig na kung gusto mong makaipon ay huwag kang gumastos ng katumbas sa iyong income. Pero kahit simple ito pakinggan, ang katotohanan ay marami pa rin sa atin ang patuloy na gumagastos ng sobra. Para maiwasan mo ang paggastos ng katumbas sa iyong income, ay kailangan mong gawing priority ang pag-iipon. Una mong bayaran ang iyong sarili bago ang iyong internet provider, ang electric company, grocery store at iba pang mga kumpanya. Ito yung principle na pay yourself first. Kapag nasa 40s ka na, ipunin mo ang minimum of 30% ng iyong monthly income. Kailangan mong ituring na number one expense ang iyong pag-iipon. Kung kaya mo itong i-automate buwan-buwan, gawin mo rin yan. At kapag na-secure mo na ang iyong ipon, kailangan mo namang kwintahin ang iyong mga gastusin at pagkasyahin ang natirang pera sa iyong mga wants at needs. Mas mabuti kung aalisin mo rin sa iyong monthly budget o gawan ng adjustment ang mga gastusin na hindi mo masyadong kailangan, katulad ng eating out, clothing, at gadgets. Ilimit mo rin ang paggastos sa iyong mga luho at itrack palagi ang iyong paggastos araw-araw. Pwede kang gumamit ng mga mobile apps sa pag-track ng iyong daily expenses para pagkatapos ng isang buwan ay mamonitor mo ang iyong spending habit at para mabilis mo ring malaman kung saang bahagi ng iyong expenses ang dapat gawan ng adjustment sa susunod na buwan. Ang problema ng karamihan kung bakit hirap silang makaipon, yun ay dahil palagi nilang ginagamit na dahilan na maliit lang ang kanilang income. Totoo na merong malaking factor ang ating income sa halaga na ating naiipon, pero hindi ito ang laging dahilan kung bakit hirap kang makaipon. Marami sa atin ang kumikita ng sapat na halaga pero hindi pa rin nakakapagtabi dahil hindi sila gumagawa ng plano sa kanilang income.
I highly encourage you na sikapin mong makaipon buwan-buwan. Huwag mo nang hintayin na lumaki pa ang iyong income dahil posibleng matagal pa yan. Mag-ipon ka na ngayon habang kumikita ka pa ng pera. Dahil sa long term, ang pinakamahalagang aspeto sa iyong financial success ay hindi lang ang halaga na iyong naiipon, kundi ang disiplina na iyong na-develop. Step 5. Maghanap ka ng paraan kung paano mapalaki ang iyong income. Gusto nating lahat na kumita ng malaki. Dahil aside sa mabibili natin ang ating mga gusto, makakapag-ipon din tayo ng mabilis. Kapag marami kang pera, marami ka rin pwedeng gawin. Pwede kang magsimula ng isang negosyo at i-diversify ang iyong income sources. Bayaran lahat ng iyong mga utang, mag-ipon, mag-invest at magretiro ng maaga. Kapag marami kang pera, hindi mo na rin aalahanin ang mga basic necessities katulad ng pagkain, internet, transportation at healthcare. Dahil higit pa sa sense of security ang meron ka. Makakapag-focus ka rin sa mga bagay na meron kang hilig at iba pang mga bagay na meaningful sa'yo. Kaya napakahalagang isama natin sa ating financial plan ang pagpapalaki ng ating income. Dahil ito ang pinakamabisang solusyon kung hirap kang makaipon ng pera. Isipin mo na lang na kung sakaling kumikita ka ng doble sa income mo ngayon, mahihirapan ka kaya mag-ipon? Paniguradong mas mabilis kang makakapag-ipon kapag kumikita ka ng malaki. Kaya ang mahalagang tanong ngayon ay kung paano palakihin ang ating income. Ang sagot sa tanong na yan ay dapat meron kang skill na kayang magbigay ng malaking value sa karamihan. Isa sa mga advantages kung nasa 40s ka na ay marami ka ng karanasan sa buhay. Mataas ang chance na meron ka na ring na-develop na skill na magagamit mo sa pagpapalaki ng iyong income. Halimbawa, matagal ka nang nagtatrabaho sa isang salon at marami ka nang alam kung paano patakbuhin ang ganitong uri ng negosyo. So pwede mong gamitin ang iyong mga kaalaman kung balak mo ring magsimula ng sarili mong salon. Maraming paraan kung paano magbigay ng value sa karamihan at kumita ng pera. Sa panahon ngayon na halos lahat ng tao ay gumagamit ng social media, pwede mo itong gamiting opportunity para maging affiliate sa produkto ng iba't ibang kumpanya. Pwede ka ring magsimula ng sarili mong online store o di naman kaya ay dropshipping business. Magsimula ng sarili mong blog at mag-share ng iyong mga kaalaman. Pwede ka ring magparenta ng iyong mga gamit, mag-freelance, virtual assistant o maging online tutor. Marami pang paraan kung paano palakihin ang iyong income. Basta ang gawin mo ay maging skillful sa isang bagay at gamitin mo ang iyong skill para makapagbigay ng value sa ibang tao. Tandaan na hindi sapat ang pagtitipid kung gusto mong makaipon at makamit ang iyong financial goals. Kailangan mo ring palakihin ang iyong income.
At yan ang 5 steps kung paano makaipon kapag nasa 40s ka na. Alin sa 5 steps na tinalakay natin ngayon ang marami kang natutunan? At sa iyong palagay, ano pa kaya ang magandang gawin para mabilis kang makaipon kung nasa 40s ka na? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan at i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.